Welcome back mga Lodi, maraming salamat sa suporta nyo sa channel. Sa mga hindi pa nakasubscribe, pa-subscribe naman, like at share para updated kayo. Simulan na natin. Sa pangalan ng Reyna Alicia Termina Megantano, idinideklara ko, si Lloyd Frontera na magawaran ng gantimpala na naaayon sa kanyang kakayahan. Wika ng Reyna. Kahit siya ay anak ng isang baron sa isang maliit na nayon, siya lang ang nakapagparusa ng mga high-ranking officials tulad nila. Ang pagkakaroon ng karalangang pangalan ay hindi kasiya siya. Nakakainis na ilagay sa iba ang reklamo. Isip ng Reyna. Kamahalan, ang inyong biyaya at kabutihan ay hindi masusukat. Wika ni Lloyd. Ngunit ang isang tulad ko ay nagmamakaawa at naglalakas ng loob na humingi ng mas malaki. Dagdag niya. Malaki, tanong ng Reyna. Sige, sabihin mo sa akin. Dagdag nito. Kapag nakita niyong makatwiran ang nais ng isang tulad ko, pwede niyo nang bawiin ang ibinigay niyong titulo sa akin. Saad niya. Ako ang siyang magpapasya kapag narinig ko na ito. Sabi ng Reyna. Ano bang gusto niya? Ang opisina ng kaharian? Malaking bayad sa construction? Kung ano man ito, mananatili pa din ikaw sa aking tabi. Isip ng Reyna. Ako ay humihiling ng isang bagay para sa Royal Academy. Paglilinis sa pagtitiyak. Tugon niya. Ipaliwanag mo. Utos ng Reyna. Ang Royal Magenta Academy ay punong-puno ng katatawanan, irrationality at mga kasuklam-suklam na gawain. Ang mga estudyante ay mas dumidikit sa mga paksayon kaysa sa matuto. At dahil dito, ang mga low-ranking children ay nagdurusa, di lang sa physical maging sa emotional. Ang mga educators ng academy ay alam ito ngunit sila ay nagbubulag-bulagan lamang dahil na din sa black money na kanilang natatanggap. Ang mga estudyante doon ay mas pinaglalaanan ng pansin ang pag-aaral habang nagpapalasasa sa kasarapan ng kapangyarihan. Pinanghahawakan ang ambisyon para sa mundo habang niyayakap ang mga klase na pinagsama-sama ko, ang layunin para ma-establish ang academy ay masyadong naliligaw. Pagsasalaysay ng ating bida. Napatingin naman sa kanya ang reyna at ang mga taong naruroon. Javier. Tawag niya kay Javier. Opo, Master. Tugon ni Javier habang nilalabas ang isang papel at ibinigay ito sa reyna. Ito ang nakita ko at ng aking kabalyero sa loob ng 4 na buwan. Isang academy graduate. Isang handyman. Kahit ang matapat na guro na nagsawa na sa kakatuwang ginagawa sa academy ay umalis na.
Ang kanilang testimonya at pinagmulan ay iningatan at nakadokumento. Dagdag ni Lloyd. Kamahalan. Isa itong kasinungalingan mula sa mababang taong yan. Tutol ng isang lalaki. Tama, paano naman mangyayari ang ganyan sa academy? Wika ng isa pa. Ang mga nagsalita, paki-execute sa kanila ang confession spell. Utos ng reyna. At ginawa naman ng mga salamangkero ang utos ng reyna. At gaya ng dati, itinali ang mga ito sa nakatayong kahoy at nakasalawal lamang at punong-puno ang galos ang katawan. Ang reyna ay paparating na, wika ng isang lalaki. Dakpin ang lahat ng taong nabanggit sa listahan. Walang exception sa kahit sinong pamilyar o meron kaunting contact dito. Parusahan ng naaayon sa kanilang kasalanan. Pagpapaalis, at pagkonpiska ng kanilang mga ari-arian. At maghanda kahit pa sa parusang kamatayan, utos ng reyna. Wala akong ginawa, pakiusap, iligtas niyo ko. Iligtas niyo ko. Isa itong set-up. Set-up, mga sigaw na maririnig sa buong palasyo. Nakangiting parang demonyo si Lloyd habang nakatingin sa mga nangyayari. Nakatingin naman sa kanya si Javier. Mukhang masaya ka tungkol sa paglilinis nila sa academy. Wika ni Javier. Anong sinasabi mo? Hindi iyon yun. Ang reyna. Nakalimutan niya na ang tungkol sa akin. Ngayon, ako ay aalis at mag-enjoy. Hahahaha, wika ni Lloyd habang nakangiti ng parang demonyo. Naiintindihan ko na maganda ang mood mo, pero kailangan pa bang ganyang ang itsura ng pagmumukha mo, tugon ni Javier. Ang reyna ay may pinapadalang mensahe. Wika ng isang lalaki na biglang lumitaw sa likod ni Lloyd. Kahit saan ka pa pumunta, siguraduhin mong dadalo ka sa pagtitipon bukas ng gabi. Wika nito. Sige, sagot naman ni Lloyd. At isang magandang undercover na gamitin ng academy para makalusot ka. Nirerespeto ko ang iyong ginagawang laro, yan ang sabi ng reyna. Dagdag ng lalaki. Ito ang kamay ng reyna, isip ni Lloyd. Sige, alis na ko. Sabi ng lalaki sabay talikod. Nagulat ako, hindi mo ba siya napansin na paparating? Tanong nito kay Javier. Hindi eh. Sagot ni Javier. Siya ang pinaka-best na swordmaster sa kaharian, si Sir Kale. Wika ni Javier. Hindi madaling matago ang kanyang presensya para sa tulad kong kabalyerong mababa lang ang level. Dagdag ni Javier. Kuya, ini-expect mo na ganito ang mangyayari kaya ba ginulpi mo si Diego ng ganon? Tanong ni Julian. Medyo. Saad naman niya. Tapos na ako sa construction contract na nakuha ko mula sa Reyna. Kung gusto mo kong bigyan ng kahit na anong bonus, imbestigahan niya ang academy.
Meron akong tiwala at justification, alam kong mangyayari ito. Kwento niya, katahimikan ang namayani sa magkapatid. Hoy baliw, basag ni Lloyd sa katahimikan. Kuya, sagot ni Julian. Bakit? Ano, baliw? Saad naman ni Lloyd na nakatingin lang sa kapatid. Hindi mo na ko kailangan pang tawaging baliw. Dahil simula ngayon, ikaw na ang aking maaasahan at proud na kuya ko. Wika ni Julian habang nakangiti. Nagulat naman si Lloyd sa sinabi ng kapatid. Nakatanggap din siya ng notice na nakasaad na iniisip ni Julian Frontera ay isa siyang nagising na bayani na kinahaharap ang family crisis. Binuksan niya ang kanyang puso, respeto at kinikilala kanya. At tumaas ang favorable impression nito kay Lloyd ng 65, nakatanggap din siya ng 910 bonus RP. Meron na siyang 3,929 na RP sa kasalukuyan. Parang masusuka ang tenga ko, sabi ni Lloyd. Nagsisisi na akong sinabi ko yun. Nakakapangilabot, sabi naman ni Julian. Sa pagtitipon, nagpapatugtog ng musika ang mga musikero at nag-uusap-usap ang mga taong imbitado sa pagtitipon. Lloyd Frontera, halika dito. Utos ng Reyna. Sa tingin mo ba hindi kita mapapansin? Kapansin-pansin ka tulad ng isang ipis. Saad ng Reyna. Papalapit na siya. Saad ni Lloyd. Kahanga-hanga ang inyong kabataran. Wika ni Javier. Parehas ba tayo ng iniisip? Tanong ni Lloyd habang palinggalinga. Para talaga siyang ipis. Sagot ni Javier. Siya ay isang ipis talaga. Walang duda. Wika naman ng Reyna. Anong ibig sabihin nito? Bakit mukhang nakahinga ka ng maluwag, isip ni Lloyd habang nakatingin kay Javier. Hindi mo ba ko narinig na lumapit ka sa akin? Tanong ng Reyna. Paumanhin, sagot naman ni Lloyd habang nasa harapan na ng Reyna at nakayuko. Lapit pa, saad ng Reyna. Lumapit naman si Lloyd. Lapit pa, utos muli nito. Paulit-ulit na utos ng Reyna hanggang sa magdikit na ang kanilang mga noo. Pinagpapawisan si Lloyd sa kung ano ang nais sabihin sa kanya ng Reyna. Lapit pa, muling utos ng Reyna. Hindi ko na po ito masusunod, kamahalan. Wika ng paisang Lloyd na halos magdikit na ang kanilang mga mukha. Pumunta ka sa akin kapag nagbago na ang isip mo, meron ako ng lahat ng kailangan mo at nakahanda ito para sa'yo. Bulong ng Reyna at sabay lakad palayo kay Lloyd. Ito ay pagtitipon para sa'yo, kaya mag-enjoy ka. Utos nito. Anong klaseng biro ba ito? Ngiting wika ni Lloyd habang nakakamao ang kamay na tila nanalo sa loto. Siyempre, ang pinakamagandang gawin ay maglaro at kumain. Pero, ano ba ang natural na disaster na mangyayari at may problema ba sa teritoryo? At sa oras na iyon, ako ay magtratrabaho at kikita at kukuha ng maraming retirement insurance, masayang wika ni Lloyd habang nakataas pa ang dalawang kamay.
Hindi na ako makapaghihintay na makabalik sa bahay. Nabayaran ako para sa construction, at ngayon ay magsasaya lang ako, isip niya habang kumakain at sayang-saya sa nangyayari. Hindi. Ito ang kwento na ang reyna ay mablablakan out 3 taong nakalipas. So, ang mga insurance ay mawawala. Isip niya, ang pagtitipon ay matatapos hanggang sa paglubog ng buwan. Nagulat si Lloyd sa narinig at napaisip. Alam ko ang linyahang ito. Ito ba yun, nang malason ang reyna at mawala ang kanyang isang braso? At ang secret code ng mga nagplaplanong i-assassinate ang reyna, ito ang linya na lalabas pagkatapos ng 3 taon, kaya bakit ngayon, at lumabas din ito sa bibig ni Sir Kale, tak ang isip ni Lloyd habang nakatingin sa nakatalikod na si Sir Kale. Nakaupo ang reyna sa isang sofa na tila nagpapahinga dahil mukhang nasobrahan ang kanyang pag-inom. Madami ba ang nainom ko? Sa aking palagay, parehas lang naman ang iniinom ko tulad ng dati. Isip ng reyna habang hawak-hawak ang kanyang ulo. Masyadong naging busy nitong mga nakaraang araw. Sa academy, at sa preparasyon tungkol sa flood damage. At ang tungkol sa kalaban na Asfehan. Si Samarkan Al-Ahinsad, nag-iipon na siya ng mga tao sa kanlurang bahagi ng Asfehan. Ayon sa spy, hindi ito ka-level ng isang military training. Pagsalakay? Hindi pwede. Kung pagsalakay ito, dapat nag-ipon-ipon sila sa hilagang parte ng border. Ang sumulong sa malawak na ilang ay katulad ng pagpapakamatay. Ano bang pinaplano nila, isip ng reyna nang biglang lalong sumakit ang kanyang ulo. Nakakapagtaka, ang level ba ng alcohol ay magiging sapat para ma-neutralize ang mana sa katawan? Hindi ko makontrol ang tibok ng puso ko. Nahihirapan akong makahinga. Wika ng reyna na hawak-hawak ang kanyang dibdib at nahihirapan. Ang mana, kaya kung neutralize ito sa pamamagitan ng pag-ikot ng mana. Dagdag niya, nahihirapan na ang reyna sa kanyang nararamdaman. Lason. Ito ay lason. Paano? Siniguro kong ininspeksyon ko lahat ng mga pagkain, sabi niya at dahan-dahan tumatayo upang makahanap ng tutulong sa kanya. Sa labas, walang tao sa labas, hingal na hingal na wika ng reyna. Kahit sino, mga gwardya, pakiusap, sigaw niya habang nahihilo na. Biglang bumukas ang pinto at inilabas si Sir Kale. Sir Kale, masaya ako, dahil sa mahirapan na sitwasyong tulad nito, pakiusap, ang kamay mo. Hirap na hirap niyang osal habang iniaabot ang kamay ni Kale. Ayon sa iyong sinabi, masaya akong dumating ka sa tamang oras. Tutulungan kitang makatulog. Wika nito at inilabas ang kanyang espada. Nagulat naman ang reyna sa ginawa nito. Javier, may problema. Tara na, yaya naman ni Lloyd. Naglalakad na sila nang magsalita si Lloyd. Hindi ka ba magtatanong kung ano ang nangyayari, tanong niya kay Javier.
Nakakaramdam din ako ng kakaibang enerhiya ng mana. Ano bang gagawin ko? Tanong ni Javier. Talunin mo ang Swordmaster. Utos ni Lloyd. Joke ba yan? Hindi ito ang tamang oras. Saad ni Javier. Nakakaubos ba ito ng oras? Tanong niya. 2 minuto, tugon ni Javier. 1 minuto, tanong niya muli. Sabay tumakbo si Javier papaante kung nasaan ang Swordmaster. Pinutol din niya ang isang piraso ng tubo na nakasabit sa dingding, 3 minuto. Sagot nito, sige, go, wika ni Lloyd. Nagmamadali na ang dalawa at nakita nila sa labas ng kwarto ay ang mga dagwang tao na nakahandusay sa sahig. Sa loob ng kwarto ay naruroon ang reyna at ang traidor na Swordmaster na si Kale. Inaatake ni Kale ang reyna at hinarang naman ng reyna ang kanyang espada sa atake nito. Magaling! Kahit nalasan ka na, nasasangga mo pa din ang aking pag-atake ng 3 beses. Saad ng taksil. Sir Kale, bakit mo ito ginagawa? Tanong ng reyna. Sa pag-atake muli ni Kale ay napaluhod ang reyna at handa nang tapusin ni Kale ang laban nila at ang buhay ng reyna. Ngunit naramdaman niya kaagad ang presensya ni Javier sa kanyang likod kaya nakailag ito sa atake. At si Javier naman ang inatake ng taksil na si Kale. Nasalag naman ni Javier ang atake nito. Nasangga niya ang atake ko gamit ang stick ng kandila. Ano ba ang taong ito, isip ni Kale. Umatake naman ang ating magiting na si Javier. High Vibration Circle Crash, atakeng wika ni Javier. Nagulat naman si Kale sa atakeng iyon at naging dahilan upang umiwas ang Swordmaster dito. Ano yan? Isang unfamiliar na paggamit sa mana. Isip ni Kale. Tuloy-tuloy pa din ang pag-atake ni Javier sa taksil at tanging pag-iwas lang ang nagagawa nito. Ayos ka lang ba kamahalan? Tanong ni Lloyd at lumapit sa reyna upang matulungan ito. Lloyd, paanong? Takang tanong ng reyna nang makita si Lloyd. At bigla naman tinakpan ni Lloyd ang bibig ng reyna. Mag-usap na lang tayo mamaya. Saad ni Lloyd. Asrahan method, wika niya habang hawak-hawak ang bibig at tiyan ng reyna. Mana absorb, usual niya. Habang abala si Lloyd sa pagtulong sa reyna ay patuloy pa din ang pakikipaglaban ni Javier kay Kale. Umiilag lamang si Kale sa mga atake ni Javier at nang siya ay aatake na ay ginamit niya ang Aura Sword na tanging mga Swordmaster lamang ang kayang makagawa. Kapag natapos siya sa kanyang preparasyon, game over na, isip ni Javier. Inihagis naman ni Javier ang tubong pinutol niya sa hallway kanina lamang. Nasalag naman ito ni Kale at nagpaikot-ikot sa ere. Nagtaka ito sa ginawa niya. Habang umiikot sa ere ang tubo ay kinuha ito ni Javier at tinire siya. Blasting cut, sigaw ni Javier. Inaamin ko, ang batang ito ay isang henyo sa mana management at sa skills. Pero, kulang siya sa practical experience, saad niya at sinuntok si Javier sa kanyang tiyan bago pa man siya tamaan ng pag-atake nito.
Umatake naman siya at nasangga naman ito ni Javier dahilan upang matamaan nito ang sahig at nawasak ito. Tinamaan si Javier sa ginawang pag-atake nito at tumalsik ang kanyang dugo. Javier, nagtitiwala ako sa'yo, inis at hirap na wika ni Lloyd habang tila hinihigop niya ang lason na nasa katawan ng reyna. Kapag natalo ka, mamamatay tayong lahat dito, dagdag niya. Patuloy sa labanan sina Kale at Javier. Naputol ang kinuhang tubo ni Javier at siya ay natamaan sa pag-atake ni Kale. Tumalsik ang dugo ni Javier. Mababaw lang ito pero ang pinsala ay malaki. Ito na ang panahon para sa aking pag-atake, wika ni Kale at handang umatake ulit kay Javier ngunit mabilis si Javier at sinalubong niya ang atake nito. Sinasalubong mo ako? Wala ka bang takot? Isip ni Kale. Iwinasiwas ni Kale ang kanyang espada ngunit nakailag naman bigla si Javier sa pamamagitan ng pagdulas niya sa sahig at biglang tinawag si Podong. At inihagis naman ni Podong ang sandata ni Javier papunta sa kanya. Nasalo naman niya ang kanyang espada at binunot ito mula sa lagayan at napakaastig porma nito. Sumugod muli si Kale ngunit naunahan naman siya ni Javier. Blasting cut, wika ni Javier. Malakas ang blasting cut ni Javier na tila isang canyon. Sinalag naman ito ni Kale ngunit tumilapon siya sa lakas ng impact ng atake ni Javier. Ginamit niya ito tulad ng sa canyon. Pambihira ang ni Kale at tuloy-tuloy naman siya sa pagtakbo dahil aabutan siya ng pag-atake ni Javier. Ngunit wala siyang kawala dahil tumalon si Javier upang maabutan siya at tinire siyang muli nito. Blast shot, saad ni Javier. Patuloy sa pagtakbo ang taksil na si Kale. Oh my God! Para siyang halimaw, wika ni Kale. Habang abala si Javier ay abala din si Lloyd na higupin lahat ng lason sa katawan ng reyna. Nahihirapan na si Lloyd sa dami ng lason na nakukuha niya, nagsisilabasan ang kanyang mga ugat sa mukha at kamay. Pumipilipit naman sa sakit ang reyna ngunit unti-unti na din nawawala ang lason sa kanyang katawan at napupunta naman ito sa ating bida. Lloyd Frontera. Paano ito nagiging possible? Isip ng reyna habang nakatingin sa nahihirapang si Lloyd. Kinukuha niya ang aking mana. Hindi lang yon, kinukuha niya ang aking mana na nalason, dagdag ng reyna. Lloyd, anong klaseng abilidad ito? Tanong niya kay Lloyd. Huwag mo kong kausapin. Hindi ako makapag-concentrate, saad naman ni Lloyd. Pasensya na, sagot naman ng reyna. Teka, sinisigawan mo ba ko? Inis na tanong ng reyna. Hindi ah, mukhang nagkaproblema ka sa pandinig dahil sa lason, wika niya. Ano, mukhang hindi naman, sagot naman ng reyna. Pasensya na kamahalan, pero sana ay dahan-dahan lang tayo, tugon ng ating bida. Umubo ng dugo ang ating bida sa dami ng lason na nahigop niya mula sa katawan ng reyna. Ngunit hindi ito naging hadlang upang hindi niya ituloy ang kanyang ginagawa.
Patuloy niyang hinihigop ang lahat ng lason sa katawan ng reyna. Ano bang ginagawa mo? Talaga bang ililigtas mo ako kahit ikamatay mo pa? Isip ng reyna. Patuloy sa pagtakbo ang taksil na si Kale hanggang sa makarating siya sa lugar kung saan idinaraos ang kasiyahan. Nagulat ang mga tao sa kanilang nasaksihan at iba ay nagsitakbuhan at nagsiiwas upang hindi madamay sa labanan ni Javier at Kale. Hindi ka pwedeng umabot dito. Isip ni Javier. Mag-aaksaya lang ako ng oras kung sa ganitong paraan ko siya papatayin. Isang malaking tanga, isip niya sabay ngiti. Guards, makinig kayo sa akin, sigaw ni Kale. Ang taong ito ay tinangkang patayin ang kamahalan kasama ang kanyang mga kasamahan. Itaas niyo ang inyong mga espada at protektahan natin ang mahal na reyna, utos niya sa mga gwardya. At dahil doon ay pinalibutan ng mga guard si Javier. Kunin niyo siya, utos ni Kale. Imbis na matakot, ay lumaban si Javier sa madaming gwardya sa kanyang harapan. Lumipad ang mga gwardyang natama ng kanyang pag-atake. Pinalipad lahat ni Javier ang mga humaharang na gwardya sa kanyang harapan. Pinalipad niya ang tatlong elite guard sa isang atake lang. Hindi pa ako nakarinig ng ganoong tao sa buong kasaysayan. Kung siya ay magiging swordmaster, siya ay magkakaroon ng kapangyarihan para masira ang isang maliit na bansa ng walang kahirap-hirap. Pero, yun ang hindi mangyayari. Isip niya habang naghahandang umatake kay Javier. Tumabi kayo, wika niya. Ako ang kanyang magiging katapat. Dagdag niya. Dahil siya ay mamatay dito, isip niya habang papalapit kay Javier. Aura Sword, isip ni Javier at tumingin kay Kale. Naghahanda si Javier sa gagawing pag-atake sa kanya ni Kale. Sobrang liwanag ng aura na nanggagaling sa espada ni Kale, halos wala ka nang makita kundi liwanag na lamang. Umatake na si Kale at lumipad paatras si Javier sa pag-atakeng iyon. Napunit ang damit ni Javier sa lakas ng ginawang pag-atake ng taksil at siya ay duguan na. Naglalakad papalapit si Kale sa nakahandusay na si Javier. Ang pagtanggal ng lason ay tapos na, isip ni Lloyd sabay hawak sa kanyang kamay at tumalikod. Lloyd, tawag ng reyna. Bigla naman nagsuka si Lloyd ng kulay itim na likido. Mamamatay ka kapag hinayaan mo yang ganyan, sigaw ng reyna. Nakayuko lamang ang taong bida habang pumipilipit sa sakit. Ipunin mo ang mana sa isang kamay mo. Tutulong ako, sigaw ng reyna. Puputulan mo din ang kamay ko tulad ng ginawa mo sa sarili mo sa nobela. Pero hindi ko papayag ang makita ang sarili kong ganoon. Magiging sagabal ito sa aking pagpapala, isip ni Lloyd at kinuha ang maliit na kutsilyong nahawakan niya sa sahig. Tinutok niya ang kutsilyo sa ere. Blasting, sigaw niya. Tumagos sa bubong ang ginawang iyon ni Lloyd. Hanggang dito na lang muna ang kwento. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe, pahit na rin ang notification para sa mga susunod na video. Maraming salamat, hanggang sa muli.